No?
Soup meal, beef and brisket and flavor. Kain tayo, guys.
Kasi may ano, may mais pa. No? Ayaw ko yung pantusok, oh.
Hayaan mo na. May kutsara naman. Meron kami siomai, tsaka longganisa. At noodles. Kukuha. Yung sabaw niya kay pang ano talaga, no?
Pambaka.
Para talagang baka. Pareho usok. Ba't ayaw mo sa longganisa?
Masarap.
Nilaga ko muna yan bago plinito. Para maalis yung langsa.
Malangsa ba yun?
Magdiretso mo lang luto. Malangsa yung ano, longganisa.
Ito, tubig.
Hmm?
Tubig.
Di ko feel yung anghang. Anghang ba yan?
Maanghang nga. Ito.
Hindi ko nga feel. Kamihan ko kasi iinom din ako. Takpan mo lang. Hugasan ko yung tumbler mo pagkatapos.
Hinugasan ko na yan.
Tanggal na yung mga dumi.
Busog kasi ako, di ba?
Nakatulog kaya ako, iko.
Saan?
Dito sa bahay.
Bumaon ka? Ang hindi niya ako sa
Nag-chat ako na sa shuttle ako. Sabi, pa-entry na yun.
Nag-delete nga yung posting niya kasi wala akong signal. Nag-delete posting. So, yan guys, oh. Ito yung siomai. Ito yung longganisa. Kain tayo, guys.